Hi guys! Magandang hapon sa lahat po ng ating mga subscriber. Nandito po tayo ngayon sa may Kalaw, Luneta. At tayo ay nagkakandak dito ng ating pagbibenta ng taho at pagbibigay ng libre sa ating mga subscriber at supporter. So guys, libre ang taho.
Libreng taho ko na na.
Oh! Hi guys! Opo.
Libreng taho. Ay, libreng taho.
So, magsusubscribe kayo sa channel ko. Libre ang taho.
Yes, sir!
Yes. Ay, libreng taho.
Oy!
Ay! Ay!
Tatay Gimmy, libre ang taho. Yan ang nakalagay sa YouTube ko. Subscribe. Tatay Gimmy, libre ang taho. So, nandito tayo ngayon, nagkakandak tayo ng free taho. Just subscribe to my YouTube channel. Tatay Gimmy, libre ang taho. Yan ang YouTube channel ko. So, ngayon guys, sa akin mga subscriber, kung sila ay nag-subscribe na, tatanungin natin sila nang hindi sila hahawak na cellphone. Ano ang huli kong in-upload? Kapag nasagot nila, mayroon silang libreng taho. Ngayon kapag hindi nila nasagot, hindi sila nanonood, kaya hindi natin sila mabibigyan. Kasi for the views po ako. For the views.
Kapag manood po sila, may views ako. Yun po yung views yung nanonood. Kasi ginawa ko na dati yan, walang tanong, walang tanong-tanong, pagkakasabi prita ho, di hingi kaagad.
Libreng taho.
Nag-aantay ako na may dumarating, walang dumarating kasi hindi sila nag-subscribe at hindi sila nanonood.
Walang check lang.
Ha?
Ilan po followers?
Ay, tanungin nyo doon kung ilan. Nag-subscribe na sila, tanungin nyo doon.
Wala pa ho, ma. Ang kwarta. Ano yan? Ay. Ay! Bili na lang. Ilan, ma?
Kailan tayo na?
Tatlo lang ba?
Das, bili mo sa kuya.
Mama, bakit may kuya?
Pati sa mga subscriber ko, nanonood ko. Hindi po kasi ako mayaman, nagpa-vlog ako.
Dahil kami mo sa
Ang kulay na.
Kaya.
Sa'yo yun.
Kunin mo na!
Kunin mo na!
Oh, wag, magmumura.
Ba't ko kunin mo? Noon.
Oh!
Bawasan mo na.
Hi guys!
Ano?
Hello!
Jesus!
So, dito tayo ngayon guys, magkakandak dito natin. Ganap na. Yeah. Malaking tulong po yun, maubos yung taho ko, makakauwi na ako sa init na panahon. Opo. Ang mga nag-subscribe sa akin channel, libre ang taho. So, tatanungin natin sila kung ano yung ating huling in-upload. Kapag nasagot nila, libre po talaga yung taho. Kasi kumikita ako sa kanilang panonood. Kaya ika nga, share your blessing. Oh! Hi guys! Good afternoon.
Kalumaan nga ito eh.
Bakit walang nanay?
Oh!
Na, mahuli ka na. May bayad yan na. Siyempre.
Kapag nag-subscribe, may walang bayad. Pag nakapanood.
Ay, may bayad. Manonood muna kami ah.
Opo. Oh. Opo, vlogger ako.
Ay, gagi!
Ala, libre tayo.
Seryoso po, kuya?
Vlogger.
Wow! Congrats po!
Paliwanag ko po sa inyo.
Papalo.
Subscribe niyo po yung YouTube.
Ano po pangalan?
Tatay Gimmy Libre ang Taho.
Uy, tignan nyo yung ano, YouTube.
Yan guys, naka vlog.
Hi po! Uy, naka!
Hi po!
Tatay Gimmy Libre ang Taho. Hanapin niyo sa YouTube.
Uy, gagi, search nyo, search nyo.
Uy, tawag!
Hi po, shout out po kay ano.
Hi!
Hi!
Tayo na, tatayo.
So ngayon guys, nandito tayo.
Tay, may tubig kayo, tay. Pagod na pagod na ako.
Nandito tayo ngayon sa Kalaw Luneta sa may tabi ng Jollibee. At dito tayo magkakandak ng free taho. Just subscribe to my YouTube channel.
Subscribe po!
So guys, sa mga nag-subscribe sa ating channel, tatanungin natin kung ano yung huli kong in-upload. Kasi po,
Naka-live ka, tatay?
kanina oh.
Ang funny. Uy, subscribe nyo, subscribe nyo.
Tatay Gimmy, Libre ang Taho.
Tay, nakasubscribe na ako, tay.
Ayan po, nakasubscribe po, support.
So guys, 451K yung aking subscriber.
Ito tayo.
Puro nabigyan ko ng libre taho yan. Bawat upload ko, hindi sila nanonood.
O, ayan na tayo.
So ngayon, for all the views, tatanungin ko po ang mga nag-subscribe sa akin kung ano yung huli kong in-upload.
Pagod na ako.
Kapag nasagot nila, may libre taho na sila.
Dapat kasi yan, ay
So sa ngayon, hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe ko muna po.
Malayo pa nga. Di ba dyan namin nakita?
Sige lang po, kahit di lang po.
Ah, pag nakasubscribe.
Oo. Subscribe.
Nakasalutan na kami tayo.
May tanong ko po ako dyan.
O, sige tayo.
So ngayon kasi mahawak kayo ng cellphone. Alam nyo, dahil hawakan mo na sa kailangan nyo lang. Talo ako doon. Talo ako doon.
Panoorin ko yung live mo, kuya. Tarantado ka nga, panira ka, ah. Lo, titingin pa yan, oh. Uy, sorry. Uy, paawat kayo.
Pineta, pakita mo mukha mo.
Marami kang ano? Subscriber.
Ang kailangan ko views.
Magkano na po nakuha niyo dyan, kuya?
Wala pa.
Uy, gagi, parang ano eh.
Ay, vlogger.
Ha?
Vlog.
Vlog. Madami na.
Dahil kung wala tayong contention, alas 7 ako pumunta rito, wala pa isang oras ubos na yun.
Libreng taho.
So ngayon may kondisyon ka para magkaroon ng view. Nalugi ako doon sa ginawa ko sabi, bigay na ako ng bigay, tapos paubos.
Libreng taho.
Wala naman nanonood.
Ano yan, kuya, libre?
Kaya kita mo, nagtatanong sila, ano, hindi nila alam na vlog po yan.
Libreng taho. Ulit.
Okay. Libre po ito sa mga nasuporta sa vlog ko.
Ha? Vlog niya? <laughs> Anong vlog yun?
Vlog eh.
Oh, sige. Tayo ah.
Gusto nyo?
Anthropology pa kayo pupunta?
Ay, oo. Saka kayo.
5 minutes tayo.
Pwede mag-aaway-walay tayo.
Hindi tayo na
Hindi nyo ba narinig? Di ba may nagtatanong ano yung Kuya libre? So, bibigay na tayo ano kung mayaman. So, kailangan ko, views.
Yan ang importante.
40 lang. Wala pa akong viewers na yan dahil upload ko pa lang yan.
Salamat po!
Drive kayo ah.
Bye-bye!
Tatay.
Salamat po! Salamat po.
Uy, Ryan, mukha mo. Sakto na yung camera, baliw.
40 babayaran nyo kasi hindi pa kayo na
Kumonti yung viewers mo, uy.
40 ang babayaran nyo ngayon. Hindi pa kayo nagbibigay ng view. Isang buwan sa hapon. Ma'am, nagsasabi po ako, for the view. Sige, okay lang, okay lang. Basta pangako kayo, ano, manonood kayo.
Opo. Nakasubscribe na po kami.
Okay lang. Diba?
Meow.
Basta panoorin nyo.
Ba't libre yung
Nakita nyo, 451 views. Yung views, tingnan nyo yung views.
Panoorin nyo nga, para di na ako
Kasi doon kami mag-ano, sa views doon kami trabaho. Next time po, pagka nag-subscribe na kayo, may tanong ko, anong huli ko na kapag nasagot, libre yun, walang bayad yun.
Kasi nanonood din. Kasi kung hindi tayo gagamit ng gano'n, baliwala lang, kukuntit na ho ko, walang na.
Salamat.
Libreng taho. Ay,
Salamat po. So guys, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Kung nagustuhan nyo po yung ating video, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share, mag-comment, and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.